Okay guys. Aray ko, ito tayo. Ang ating for today's video, pansit, lugaw, ito, spaghetti, and sopas. Yun. Sampurado. Hindi na makita si Sampurado. Okay, yan guys ang ating for today's video. Ayan. Nandito tayo sa palengke ng Phase six, Carissa. Wala pa masyadong tao. Almusal po! Walang mga tao. May tinda pa kaming buko. Ayan. Ayoko ng ganyang motor. Ang sobrang ingay.